Oh, daghan gyud kaayo na dahlia, wala pay bulak. Daghan gyud kaayo ang kuan diri sa amo ang kanang tea plant nga puti ug ang kang original nga tea plant ay sili. Oh. Pay bulsa-bulsa. Tea plant nga original mo ginay daghan kaayo diri sa New Israel. Na kusog gyud kaayo ang gabon diri ay. Moadto man kog service, service spiritual sa amo, servisanan sa amo. Anong ginagawa mo diyan? Anong ginagawa mo diyan? Oh, apo ko yan, oh, apo. Ayaw niya. Oh, tindahan ng kapatid ko. Maraming is, marami silang mga ay, nagtagalog.
Naku, nag marami na sila.
<laughs>
Nagugoy, nagugoy nako sa ano pa. Madang, sa, gi, akong gi, tasa kay ang gingging, mag ano ta ugma.
Muna siya istorya. Oh.
Oh, kanang ma-monetize kay tagdali.
Magunsa man ta.
Na dito oh, daghan kay tuklokon unya.
Monetize. Nana.
Mo message ta kay ma.
Eh, lakaw eh.
Mm. O nito sa gingging ugma. Siya ay sayon ra. Ate, nabalaan ako, te.
Karon, kayon. Karon, karon lang.
Siya.
Gabi eh. Dili day pwede. O, daghan kay mga baligya diri sa kumanghod nara oh. Nagsige siyag istorya ba oh. Nya ako naga-video-video ko.
Ay, kinsa man na, na aw, nag-video ka.
Oh.
Aw.
Uh, maglong naglong video ko.
Naa.
O, daghan kayo diri ang mga gulay. Uh, bisag bukid ni diri sa amo ah, daghan gulay, daghan saging, daghan basta daghan gulay.
Ilang munggos? singkwenta ni.
Ay, ano lang.
Mm, mga saging
Nay, twenty.
Oh, bigyan lang sa'yo.
daghan gyud.
Tapos, nay, kalabasa wala.
Nit-nit. Wala yung kanina lang, oh.
Mulakaw na ko kay madto man kog servisan.
Oh, kompleto pa.
Gabidyo ko kay naa man kusog ang gabon diri sa amoa oh. Hmm? Gabon, ulap, fogs, ganun pa rin, ganyan ang pangalan. Oh.
Ano yun, Toy? Wala pa nagabot?
Tuan na.
Oh.
Naguna na siya. Nagbidyo lang ko kay nindot kay ang kuan oh. Gabon. Ulap.
Yung tawag ako, guys.
Makapal ang ulap.
Dahil sa ngayon, ngayon butaw to.